Management company ni Gary Valenciano magbibigay ng refund sa mga nanood sa unang araw ng concert ng singer at
Para sa aking balitang showbiz, isang official statement ang inilabas ng management company ni Gary Valenciano matapos kumalat ang reklamo sa unang araw ng concert nito noong December twenty dahil hindi ito natapos ang tinaguriang Mister Pure Energy. Bigla kasing nakaramdam ng severe dehydration si Gary dahilan para hindi nito matapos ang kanyang concert dahil kinailangan itong itakbo sa ospital. Dahil dito kung kaya't marami mga nagreklamo, lalo na ang mga nakabili ng V I P tickets. Agad naman nagsorry ang Manila Genesis sa mga nagpunta ng unang araw ng concert ni Gary kung saan pinahalagahan daw nila ang trust at support ng fans ng singer. Ramdam daw nila ang disappointment ng mga pumunta noong day one at kung feeling umano ng mga ito ay hindi nila natanggap ang value ng ticket na kanilang binili, ay magbibigay umano sila ng partial refund. I-reach out lamang daw sila sa tickets at gary v dot com kung paano makukuha ang partial refund dahil mula January two hanggang thirty-one umano, mula alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon ay magsisimula na silang i-process ang mga email inquiries ng mga nagnanais ng refund.